Tindahan, sari-sari store, sa mga kuya natin na mga nagbubuhat ng mabibigat na mga gamit na yung ano, sa mga stock sa
F M Radio. Tumutugon, umaaksyon sa lahat ng panahon.
Yes.
grocery.
Lagi mong kasama sa
O, go!
Ayan, mwah, mwah, mwah.
pagbangon.
Ang dami niyo rin, mwah.
Mas
Hoy!
<laughs> Uy,
<laughs>
pinapalawak para mga
dapat yung sweet naman yung pagkakamwa,
Ah, dapat
Pilipino
dapat may
ba? Okey.
kasama, naglilingkod
puso naman, hindi naman yung ano, parang binigay mo lang ng walang
<laughs> Oh, ito,
dahil buong bansa ay
kaano-ano.
mwah.
iisa.
Ayan, ang ganda.
<laughs> Sweet, oh, 'di
Yes,
Lagi ka
ba?
perfect.
Perfect.
Oh, syempre naman kasama niyo rin po ang nag-iisang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada.
pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio.
Walang iba, ako po si Jhai Ho.
Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman.
Hey.
My favorite F M, my favorite music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio.
And there you have it. Eto na, syempre, narinig po natin yung song kanina, 'di ba?
Ang pinakamaaasahan kahit saan,
Ng uh, yung
Yes.
kailanman. My favorite music.
pinapatugtog sa Sparks Camp sa third season nila na ongoing po, abangan niyo po yan. Ayan ay directed by Directed Boborol, syempre. At uh, ang umawit po ng song na napakinggan natin kanina ay uh, si uh, Chie. Oo, na makakasama natin siya this afternoon. Ang title niyan ay Nahuhulog, diba?
Di ba narinig niyo na, lalong-lalo na mga magandang musika?
Hindi lang po isa, kung hindi dalawa po ang makakakwentuhan natin this afternoon dahil fresh from the launching ng Star Magic.
Di ba dyan nagtatapos ang ating mga pinagsamahang masaya? Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama, naglilingkod, nagbubuklod para sa
Oo, isa sa mga showbiz royalties ang makakasama natin sa programa.
Yes.
mamamayan.
I-welcome na natin, unahin po natin, nandito si Chie.
Palagi kang kasama kahit nasan ka man.
Hello, bumati ka sa lahat!
Hello po sa inyong lahat, sa lahat ng mga
Lahat kasali dahil favorite music radio.
Pwede pang ilapit yung mic para talagang maganda yung audio, ha? I mean, pwede niyong iurong yan, yung microphone.
Lagi kang pinapakinggan kahit
Yes.
Tapos tumapat kayo, yan.
saan, kailanman.
Perfect! Ganon.
My favorite
Okay, go Chie!
Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nakikinig ngayon.
music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman.
Ako po si Chie and I'm a singer-songwriter from Star Music.
My favorite F M
Gandang
Yun.
Radio.
boses.
Mas
<laughs>
At pasabog ha, singer, songwriter.
bagong tunog para sa lahat ay inihahandog.
Singer-songwriter.
Hindi mo pwedeng uri-uriin yan.
Halika, mabubusog ating mga tenga sa mga tugtog na mas pinapalawak na
Kailangan, ano, pag sabi mong singer-songwriter, ibig sabihin lahat ng nilalabas niyang kanta,
Galing sa kanya.
musika at balita ay pinapalaganap.
may pinag ano yan, daanan, ganon,
Naglilingkod,
Oo, galing sa puso.
yes.
nagbubuklod para sa mamamayan.
Totoo. Eto naman, susunod, kasama naman natin, ito na yung showbiz royalty. Grabe,
Palagi kang kasama
Oh,
ang daming
kahit
yes.
comments, talaga ang daming nagwapuhan sa kanya,
nasan ka man.
Ay.
na-excited
Buong
<laughs>
talaga.
bansa ay iisa.
At mahal na mahal ko ang kanyang mommy dahil matagal ko nang nakakatrabaho ang kanyang mommy.
Music radio. Lagi kang pinapakinggan kahit saan, kailanman.
Napakahusay na actress. Of course, nandito rin sa studio sa labas, Miss Gladys Reyes Sommereux.
My favorite music radio.
Yes, pero eto kasama natin si Christophe.
Ang pinakamaaasahan
Hello, Christophe!
Hi po, hi po. Good afternoon sa inyong lahat, no?
kahit saan, kailanman. My favorite F M Radio.
Yes. Yan.
Ayan.
O, unahin na natin.
Tumutugon, umaaksyon sa lahat ng panahon.
Ayan, sige. Christophe, syempre naman.
I- Si Chie, babalikan kita later.
Lagi mong kasama sa pagbangon,
Si Christophe muna dahil napaka-bongga nung naganap na launching, no?
mas pinapalawak para mga Pilipino kasama, naglilingkod
Parang ang dami sa mga kabatch mo na ipinakilala. Almost lahat.
Oo, actually.
Kasi yung iba hindi eh.
dahil buong bansa ay iisa.
Parang may dalawa, may tatlo. Pero almost lahat sa inyo doon na pinakilala, mga showbiz royalties.
Music Radio, lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman.
Kumbaga, nasa dugo ang pag-aartista, ayan. Now that you're uh, finally introduced by Star Magic at uh, alaga ni uh, tatay, ni Direk Lauren Lodjoki, syempre.
My favorite music radio, ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman.
Anong nafe-feel mo na yung papasukin mong industriya, eh ito yung industriya ng iyong mga magulang din?
My favorite app, my favorite music radio, lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman.
Actually, um, hindi ko po alam kung anong i- mangyayari kasi galing po talaga ako sa music background.
My favorite music
Uh,
Oh.
radio, ang
singer-songwriter ako po rin.
Ay, talaga?
Yes po, under Star, uh, Star Pop po talaga.
pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite
Oh.
Before pa.
music.
Hindi po, ah, ng- ngayon rin.
Ngayon.
Opo. So actually,
Okey.
Oh.
I'm very happy rin na um, bigla na lang kumatok sa pintuan ng Star Magic.
Oo.
Uh, so, ayun, um, very, it's very unpredictable syempre yung landscape ngayon sa, sa Oo.
Di ba narinig nyo na, lalong-lalo na mga magandang musika?
Pero napaka-exciting.
Di ba dyan nagtatapos ang ating mga
Um, it's a nice time to be alive.
Ang taray.
pinagsamahang masaya? Mas pinapalawak para mga
So, to my understanding, sa
Yes.
Pilipino kasama, naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan.
pagkakasabi ni ah, Christophe, originally, parang yung background mo talaga or yung hilig mo talaga is yung pagiging singer and songwriter.
Yes.
Palagi kang kasama kahit nasan ka man.
Yun talaga. Tapos, syempre, nandun na rin na sumundot na yung kapalaran na, o bakit hindi natin
Lahat kasali dahil favorite music
Ituloy,
itodo-todo na bukod sa
radio,
yes.
pag-awit, isama na sa Star Magic, ganyan.
lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman.
Nung natanggap mo yung offer na to, syempre, pag sinabing Star Magic, home of the stars yan.
My favorite music radio,
Kumbaga, yes,
Ayun, yes.
ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman.
diba? Kumbaga, dyan nagmula yung mga pinakamagagaling na aktor, actress, ultimo mga performers and singers din, ganyan.
My favorite F M radio. Di ba mas bagong tunog para sa lahat ay inihahandog.
Syempre, ito alam ko lagi tinatanong, may pressure ba ganyan? Dahil nga ikaw ay anak, anang mahuhusay at mga talagang uh, dekalibreng artista.
Halika, mabubusog ating mga tenga sa mga tugtog na mas pinapalawak na musika at balita ay pinapalaganap.
Ah, wala naman po masyadong pressure on my part. Tsaka sineseryoso ko naman po yung part ko dito po.
Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan.
Tsaka hindi ko lang pinasukan yung Star Magic kasi pinasukan siya.
Palagi kang kasama kahit nasan ka man.
Pinasukan ko talaga kasi ginusto ko po i-hone ang aking uh, musika, ang aking Um, so, ayoko naman isipin ng ibang tao na kasi galing music background
Buong bansa ay iisa. Music Radio, lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman.
Oo.
My favorite music radio, ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman.
ay uh, hindi ko maayos yung sa Star Magic. Kasi uh, very serious po ako dun sa side ng aking comfort zone.
My favorite F
Hmm.
So, um, wala.
M radio. Tumutugon, umaaksyon sa lahat ng panahon.
Tsaka, um, ayun po, um, very excited to have this opportunity and to be able to show what I can
Lagi mong kasama sa pagbangon. Mas pinapalawak para mga
Yes. Ang
Ah, that's
Pilipino kasama, naglilingkod dahil buong bansa ay iisa.
taray. At saka ang ganda ng sinabi niya, Sis Mars. Yung ano, hindi ko naman siya binabalewala
Music Radio,
Correct.
at hindi naman na pa, dahil hindi niya gusto.
lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman.
Kumbaga, gusto niya rin talaga na mas lalo pang matuto at ah, makumpleto yung kanyang trainings
My favorite music
Yes.
din, di ba?
radio, ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman.
Actually, si Christophe parang he it sounds like he really wants to bring something sa table.
My favorite F
Yes.
So, speaking of that
M radio.
May dala ba kayo ngayon sa
Music Radio,
Ay, wow.
table? May dala ba kayo ngayon sa
lagi ka Pakinggan
<laughs>
Oo, charot.
kahit saan, kailanman.
Gusto kong malaman din, ano bang pwedeng i-expect namin?
My favorite music
Tumalsik! Ano
Ano?
radio, ang pinakamaaasahan
bang pwedeng i-expect namin sa'yo, Chris?
Oh my gosh!
kahit saan, kailanman.
Ay, my God!
My favorite music.
Naka-live pa naman tayo ngayon!
<laughs> Ano ba yan? Ang dami ko kasing chika dito. Ayun.
Well, uh, napakalaking question, no?
Hmm.
Pero sa akin, palagi kong sinasabi sa mga question na yan is, you can only expect
Yes.
Di ba narinig nyo na, lalong-lalo na mga magandang musika, di ba?
I'm a, uh, no-nonsense type of person. So, uh, unless, unless mababahagi ko po ang aking true self, hindi ko siya
Mm-hmm.
Yes.
gagawin. Um, so that's why, uh, yun po, once again, sineseryo-, sineseryoso ko po yung art ko and, um, hindi lang po, uh, petiks-petiks to para sa akin. Tsaka talagang, uh,
Yes.
Hindi lang to yung parang ano, lika nga, i-star magic kita.
pinag...
Hindi ganon.
Yes po, yes.
<laughs> Yung, oo.
Siyempre hindi. Kasi napakalaking, uh, na, napakala-, napakalaki rin po kasi yung respeto ko for the industry.
Oo. Yes.
Yes.
And, uh, both music industry tsaka yung acting showbiz industry.
Oo.
Uh-uh. And tsaka, uh, wala pong biro yung ginagawa nila. So, um, ayun, it's, it's really nice to be part of it. And yeah, you, you can only expect, uh, the best from Christophe.
Mm. Oh,
Yes.
Kasi, um, ayun lang po ang aking, uh, aking gusto ibahagi.
ha?
Naibahagi.
Oo.
Wow! Uy, ang taray niyan.
Uy.
I'm sure very, very proud ang ating, ah, ano, Mami Gladys na nandiyan dyan ngayon sa labas.
Parents. Yes.
Syempre, di ba? Alam mo, nakakatuwa. So, I'm sure ngayon lang yan sumasama kasi nga parang mga first, bago, ganyan.
Mm. Oh, yes.
Pero in the future, hindi ka nasasamahan niya ni Ate Glads. Oo. <laughs> Hahayaan ka na niyan.
<laughs> May
Yes.
Hindi, palagi po siya nandyan.
sarili ng name by then.
Stage mom ba?
As in gusto niya, as in gusto niya talaga?
Ah, talaga?
Um, yes po.
Gusto niya? Bet niya. Totoo ba yun, Ate Gladys? Bet mo talaga? Yes, <laughs> oo.
<laughs>
Super. Stage mom si Ate Gladys. Ayan, oo. Hindi, feeling ko ngayon lang kasi bago pa. Pero syempre, alam naman natin talaga, nandiyan dyan yan to show yung ano, yung pagsuporta niya sa'yo, syempre.
Mm. Yes.
Definitely.
Yes. O, mabalikan natin mamaya si Christophe.
Yes, yes, yes.
Ha? Ngayon naman, syempre, si Chi.
Okey.
Chi, kanina narinig natin yung song mong Nahuhulog na ginagamit as the official uh, parang uh, soundtrack na ba? Or parang
Yes po.
B S T.
theme song pag may mga
Yeah,
Yes.
nakakakilig na ganap sa Sparks Camp, ganyan.
opo.
Anong nafe-feel mo? Kasi kilala kita na you started talaga from the bottom na parang dahan-dahan.
Mm.
Pero the fact na ngayon yung kanta mong Nahuhulog, eh ginagamit na for a show, 'di ba?
A sound, yes.
Yes po, actually nung una kong ano, hindi ko pa alam yung show talaga. Then sinearch ko siya agad.
Oh.
Tapos nagulat ako sa parang malaking ano na 'to, <laughs> opportunity na 'to para sa akin.
Mm.
Yung marinig pa
Yes.
Oo, marinig paulit-ulit tapos written song ko pa yon.
ulit-ulit, 'di ba? Oo. Mm-hmm.
Hmm.
Bilang isang bagong ano lang din, parang masabi ko kasi bagong songwriter lang ako. Kasi nag-start talaga ako as singer, performer.
Rising, oo. Oo.
Pero yung songwriting parang hindi ko pa talaga alam kung paano siya gawin before. Tapos ngayon maririnig ko na siya, O S T pa siya ng show.
Yes.
Grabe.
Oh.
Totoo. Dati alam mo, nakikita ko siya, sobra siyang ano, lagi siyang, ah, parte ng mga out-of-town shows. Kasi kaibigan natin yung isa sa, yung co-manager mo, di ba?
Oo.
Tama? Or siya yung pinaka-manager mo before.
Yes po, before po. Before, oh.
O, kaibigan natin yon.
Mm.
Oo. Tapos nakikita ko, lagi siyang sinasabak sa mga iba't ibang ganap. Tapos nagpa-perform siya, mahusay siya.
Oo. Ah, dun siya nagsimula kumbaga.
Tsaka sa on-, sa, sa online, 'di ba?
Ah, oo.
Yes.
Yes.
Sa online niya sinishare yung talent niya. Tapos ngayon, 'di ba, may ko-, may label ka na, record
Oo.
Yes.
label, ganyan.
Hmm.
Paano yung pagiging parte ng Old School Records headed by Francis Kiko Salazar? Tama, 'di ba si Kiko?
Yes po.
Yes, headed by Francis Kiko Salazar.
Oo.
As parte ng Old School Records na music producer ka din ng sarili mo mga kanta, paano ka nakikipag-collaborate pagdating sa pagre-release ng mga songs?
Actually, ako po kasi, gusto ko talagang matuto. So, nakikinig ako lagi.
Hmm.
Kasi mentor ko si Kuya Kik. So, nakikinig ako sa kanya palagi.
Mm-hmm.
Okey.
Mga advice niya sa akin, paano ako magsusulat ng songs, paano bang gagawin ko sa part na to, sa part na yan. So, yun lang. Lagi lang ako talagang nakikinig and ina-adapt ko na yun sa pagsasongwrite ko. <laughs> Yeah.
Okey. So alam mo actually Sparks Camp is a really big deal.
Yes.
Yes, kasi parang andun ang daming nag, um, ang daming nag-pave ng way for a lot of people's careers sa Sparks Camp.
Mm-mm.
Like si Bong. Um, actually ang tanong ko sa'yo ay!
Sabi nung mga nakikinig, sino naman si Bong? Oo.
Si Bong Gonzales, ayan.
Ayan, oo, yes.
Ano na walang last name, ayan.
Oo. Nakasama po sa ano, sa Love at First Spike na naging guest na din natin sa programa, yes.
Yes. Oo nga, ayan.
Kumbaga produkto siya nun.
Mm.
Oo.
Mm, okay.
Paano mo nagawang i-connect yung song mo na Nahuhulog para sa Sparks Camp? Um, ginawa mo ba siya before mo nalaman kung ano yung, um, series o
Ah, yes po. Actually, medyo matagal na siya before pa tong ano, Sparks Camp.
Ah, okey.
So, ang, originally, itong song na to is para sa lahat ng mga taong um, na-fall sa kaibigan nila na ano, hindi naman nila maamin kasi it's complicated.
Nauna siya. Yes.
Kumbaga, pwedeng masira yung re- ano nyo, relationship nyo as a friends or pwede rin namang umangat pa doon.
Mm.
<laughs>
Oo.
Mag-level up.
Mag-level up, oo.
Oo, yes, antaray. Pero antaray lang din kasi 'di ba, grabe yung eksena na may song na ginagamit sa isang programa ng A B S C B N na ikaw ang lumikha. Tapos ngayon may bago ka pa ring, may bago ka na namang single ulit.
Ah, yes po. Written by the only Kik Salazar.
Oo.
<laughs> The only.
Ah, written by, um, your si Dir Direk, do you call him Direk?
My producer, Kik Salazar. Mm-mm.
Sir Kicks, ayun na lang, kay Sir Kicks Salazar.
Yes po.
Okey, but the the one that you made is yung Nahuhulog, that's written also by you?
Yes po.
Galing. Actually, yung nung narinig ko yung lyrics kanina, sobrang sakto niya sa Sparks Camp ha.
Yeah. <laughs>
Kasi it's like sparking na, ayun. So meron ka bang pinaghugutan nun? Or yung ano, yung, um, it was the general idea lang of liking someone, tas naging nag-fall ka sa ano, sa personality niya as friends?
Actually, parang ano siya eh, kwento siya ng friend ko.
Then kinuha ko lang yung concept na yun.
Oh.
Tapos naglagay lang din ako ng mga sarili kong experiences.
Oo.
<laughs> Tapos until nabuo ko na rin siya.
Okay. So, dun pala ang pinagmulan ng Nahuhulog. Eh, yung, yung isa is Uunahan Na Kita.
Opo, una na.
Okay. Yun naman, is that all, all, all about love as well?
Um, about siya sa ano talaga eh, <laughs> cheating.
Ay, as a, as a cheater's P O V?
As a cheater. Yeah, cheater's P O V.
Oh, okay.
Ah, kaya uunahan kasi kapag nahuli mong nag-cheat yung partner mo, unahan mo nang mag makipag-break.
Oo. <laughs>
Bakit may nagagalit dito?
Hindi, hindi ako hindi ko uunahan, hindi ko uunahan talaga, bahala siya sa buhay niya, oo, 'di ba?
<laughs> Hindi ba? <laughs> Ay. <laughs>
Yes.
Correct. So, uunahan mo siyang mag-break.
Oo, uunahan mo na sabihin sa kanya na may iba na.
Okay.
Ay.
Gusto mo bang i-name? Charing!
Ay, hindi pwedeng
Uy!
Name drop!
i-name drop.
Hindi pwedeng i-name drop. Nako. <laughs>
Bawal, dapat 'pag ex na kinakalimutan na 'yan, oo, ganyan.
Correct.
Sino yung mga dream mo na sana someday, eh, magkaroon ka ng, ah, collaboration with sa artist na 'to?
<laughs>
Ayan.
Sa ngayon, um, sila ano, Zack Tabudlo, Arthur Nery, Adi, and
In fairness.
Okay.
also si Maki din, gusto ko din talaga makakollab si Maki.
Oh, actually, have you met Maki na?
Ah, yes po, before.
Yes. Actually, yung ano niya, yung Dilaw. Ay, Dilaw by Maki.
Mm, Dilaw.
That is one of my favorite songs, fa- favorite O P M songs.
Yes, ang ganda. Saka magaling na songwriter po talaga si Maki.
Yes. I feel like ang dami ding um, maraming artists ngayon yung ginagawang inspirasyon si Maki.
Yes po.
So para sa'yo, um, s- sa mga artists ng generation natin, no? Wow, generation natin. Ano, sino sa tingin mo yung ikaw para magiging inspirasyon mo? As a, s- as a beginning, or not really beginning, but like as a rising star.
Um,
Ayan.
siguro si ano talaga sa akin, para sa akin si Adi. Dahil, dahil yung ano niya, parang choice of words niya pag nagsusulat ng kanta, parang ang hirap.
Adi.
Tapos tsaka na,
Tsaka 'di ba sikat na sikat yung Paraluman, 'yan,
Paraluman, Tahanan, mga
Mm.
oo.
favorite songs ko na kanta niya.
Okay, period. Hala. Ayan na, nakaka-excite ng ah, second song.
Hindi, so maganda kasi yung ano, yung Uunahan Na Kita para sa mga nag-cheat na makipag-unahan.
Oo. Oo. Ay!
Pero yung sa'yo na-curious ako, ang title ng song mo sa Star Music ay Sine.
Yes po, yes po.
Isa 'yan, isa yung Sine.
Yes po, siya yung lead single ko kumbaga.
Kumbaga yun yung pinakaunang i-aano,
Yes po.
Sine.
single nung E P, gano'n, oo.
Yes po.
Bakit Sine? Anong kwento, ah, sa likod ng, ah, title na ito at sa kantang ito?
Ah, actually tungkol siya sa ano, ah, youthful innocence kumbaga. Like, ah, yung setting niya is nasa nasa sinehan and then
Mm, date-date.
Mm.
parang date tapos actually, um, yung nagsulat po si Sir Gabriel Tagadtad.
Ay. Hmm.
Ah, nung ibinigay niya sa akin yung kanta, inadapt ko in a way na, ah, iniba ko yung point of view.
Mm.
Mhm.
So from, um, from a simple story of, uh, just wanting to go out to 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 date, to the cinema, ginawa ko naman like, ah, may may tampuhan na nangyari.
Date. Yes. Mm. Oh, so may story siya.
Tapos tapos bigla na lang parang, um, hindi na pumunta yung babae dun sa cinema.
Ay, hindi sumipot.
Hindi. So the whole time, ah, yung chorus, gusto ko, gusto ko manood ng sine. Pero dun po sa music video sa YouTube, ay walang girl.
Yes. Walang girl. So parang nag-aabang.
Instead, may, may bouquet of flowers lang po dun na hindi naman nabigay.
Ay, so parang ano, parang ang eksena ginosting.
Oh.
Yes po, parang ganun.
Oo.
Ay, ang taray din. Ganun yun.
Naku.
Kaya wag kayong oo-oo. Kayong lahat na nakikinig na
<laughs>
<laughs>
nakaka-relate. Huwag kayong umu-oo sa isang tao ng ano, kunyari, oo, di ba kunyari
Hindi naman sisipot?
Yes.
nag-agree ka na, tapos nag, syempre yung alam mo yung isang tao, kawawa yun na, hindi lang dahil sa sakit nung hindi mo siya sinipot,
Yes.
Yeah.
Mm.
pero yung in-effort kasi nung tao na nag-prepare siya, hindi niya naiintindihan yung
Oo.
Opo.
kaba ng isang tao kapag ka may gusto siyang s- someone, tapos
Mm.
Yeah.
magkikita sila, nakaplano yun, hindi lang yung basta yung araw na yun ah, di ba yung preparation na nakakanginig na magugustuhan kaya niya ako, baka mamaya ma-off siya pag ganito yung
Oo.
Mm.
itsura ko or ganito yung naging actions ko, ganyan, di ba? So parang ganun yung sine.
Yes po. Kumbaga sa, sa E P ko po, tatlo yung sinulat and kinompose ko. Tapos tatlo rin po yung galing po kay La Star Pop and then, um, collaborative effort po namin yun. So yung Sine is one of our collaborative efforts.
Is this the first time ikaw na ma-experience mo na yung song na ginawa, pinagpaguran mo, in-effortan, inisip mo talaga, eh mapapa- mapapakinggan na sa lahat ng mga ah, digital streaming platforms at dito syempre sa ninety-two point three sa Metro and Mega Manila, Luzon, Visayas, Mindanao?
Yes po, so apart from my lead single na Sine, which I'm so incredibly proud of, sobrang happy rin po ako na yung, uh, sinulat ko and yung, yung ibang songs na
Nakapasok pa, oo.
Oh.
talagang, um, ako po yung naggitara for those songs pa and all that.
Wow.
Hmm.
Tapos ako rin po yung nag-compose and everything. Uh, it's really nice to see it sa mga digital streaming platforms kasi parang, um, from the ground up po siya.
Yes.
Parang, uh, from, from experience or from, from sa aking utak, tapos bigla na lang nandun na
Oo. From experience.
Eto na siya,
Spotify and all
Okey, ayan na.
produkto, yes.
that, diba? So it's re- it's really nice and humbling to, uh, to see that, no?
Oo.
Ah, syempre, 'di ba, kahit hindi sila mag-Spotify, dito walang bayad.
Yes.
Hmm.
Pwede nilang
Oo.
Exactly.
i-request yung song nyo kapag ah, yung song mo mismo, 'di ba, yung
Yes, yes.
Yes.
Sine at saka Uunahan Na Kita, pati na rin yung ano, um, ah, yung first na song ni ano ni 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 Chi, 'di ba?
Yung Uunahan Na Kita, yes.
Correct. Uunahan Na Kita, ito yung kanya. Tapos yung isa pa, pwede din nilang i-request yun dito.
Mm.
Oo. Ang Nahuhulog, 'di ba?
Yes.
O Chi, invite mo lahat ng mga listeners natin na i-request nila at pakinggan nila dito sa ninety-two point three ang awiting Uunahan Na Kita.
Ayan guys, um, pakinggan nyo na po yung latest single ko na Uunahan Na Kita dito lang sa ninety-two point three. Ayan, sa lahat po ng mga ano, <laughs> cheater.
Ay, grabe naman yung cheater or siguro
Hoy!
May P O V na rin kayo sa wakas.
oo.
At least kasi lagi na lang yung P O V, yung mga
<laughs>
Oh, yung mga nasaktan, yung pinag-cheatan, yun.
nasaktan. Ay, yung ngayon, ganito, parang yung song na to, inaaway mo sila, ganun.
Ay.
Oo.
Kabog naman.
<chuckles>
Or baka naman para sa ating mga ka-vibes na nasaktan before and gusto nilang malaman yung point of view ng cheater.
Mm.
Ay.
Mm.
Oh, 'di ba? Para mag meron silang mga ano diyan, ano yung tawag dun?
um, analyzation.
Wow, taray, oo.
<laughs>
Gustuhin pa, pa kaya nilang pakinggan yun?
Oo, magugustuhan nila siyempre.
Ah, of course.
Alam mo naman tayong mga Pinoy nakaka-relate tayo sa mga song, 'di ba?
Totoo.
Yes.
Oh, Christophe, ikaw naman, naku, imbitahan mo silang lahat na pakinggan, i-request nila ang iyong song na Sine.
Ayan, para po sa mga ano, ginost, no? Or, ah, ayun, para sa mga gusto pong marinig yung song kong Sine, which is about, ayun po, very exciting song siya, napaka-upbeat.
Oo.
Uh, you can check it out on all digital streaming platforms na po, and available na rin po ang music video on, uh, YouTube. Tsaka pwede nyo rin po syempre i-request dito sa F M Radio.
Yeah. Nine.
ninety-two point three, yes.
Yes, yes, there we go.
Ayun.
Naku, kayo ba ikaw ba na-experience mo ng mag-ghosting? Huwag kang mag-alala, hindi nakikinig yung mama mo.
Ay,
<laughs>
hindi pa naman po, hindi pa naman.
Hindi pa naman, oo.
Opo.
Pero yung mga gano'n, I'm sure 'pag sumusulat ka ng kanta lalo na 'pag all about love, dapat either na-experience mo 'yan,
Mhm.
Yeah.
na naramdaman mo mismo talaga siya, or nakwento sa'yo, may mga gano'n ka na rin?
May paghuhugutan.
Actually, ano po, not all of my songs galing siya from experience kasi nabasa ko po sa isang libro, sinabi ni Paul McCartney.
Oh, sorry, 'wag kang parang loloko-loko.
Ah, sinabi ni Paul McCartney.
Sinabi ni
Friend ko 'yan.
<laughs>
<laughs> sabi ni Paul McCartney na, ah, minsan po kasi yung songwriting, um, ah, it's not, it, it's a discipline. Kumbaga, kahit ayaw mong gawin, kailangan mo gawin.
Oo.
And
Mhm.
Uh-huh.
not, not every time na you're gonna pick up a pencil or paper, ay may motivation ka para gawin siya.
Mhm.
Hmm.
So, kailangan minsan, i-, kailangan mo i-envision yung sarili mo sa, sa shoes ng ibang tao.
Yes.
Tapos, like yung ginawa ni Chie, like, uh, gumawa ng story about someone else or ganon,
Hmm.
Yes.
instead of your own personal experience.
So gus yes.
So, yun po yung style ko as a songwriter. Kumbaga, uh, I see it more of a, as a discipline.
Ah, okey.
Hmm.
Opo. So, uh,
Taray! May Paul McCartney, 'wag niyong parang
Oo. <laughs>
<laughs>
niloloko-loko, 'di ba? Kumbaga parang pwede pala yun, 'di ba?
Yes. <laughs>
Like kunyari hindi ko naman talaga na-experience, kagaya ni Sir Rox Santos, 'di ba, ng Star Music.
yes.
Alam niyo ba yung song ni Jai, trivia lang, ah, fun fact lang, yung song na hang ano, hangga yung hanggang dito na lang, yun, yung song na yun, hindi niya yun na-experience, parang nasa pantry siya, kinikwento lang ni ate, basta hindi ko na mapangalanan, oo, kinikwento nung friend din namin, ta's nagawan niya ng kanta, which ayan, song na ni Jaya, na ginawa ng cover ni Erik Santos, ginawa na rin ng, ah, rendition ni Enzo Almario.
Oo, hmm. Mm. <laughs> Someone, okey. Mm.
So yun yung sinasabi ni Paul McCartney, 'di
Oo.
Mm-hmm.
ba? Oh!
Parang you just wanna be a storyteller.
Galing.
I want to hear
Wah!
Exactly.
hmm, <unintelligible> gusto ko nang
<laughs>
<laughs>
marinig. Sabay-sabay natin pakinggan first and exclusive.
Ayan.
Unahin na po natin ang Uunahan Na Kita dito lang sa Banana Krew.
Banana Krew. Exclusive. Exclusive.